Sa malapit na hinaharap, isang bagong banta ang lalabas sa New York. Nagsisimulang umatake ng walang babala ang mga kakaibang higanteng nilalang na parang insekto na may iskarlata na kinang. Ang kanilang mga exoskeleton ay hindi kapani-paniwalang matibay at ang kanilang mga panga ay matalas. Si Peter Parker, ang aming magiliw na kapitbahayan na Spider-Man, ay nasa totoong problema. Ang mga iskarlata na nilalang ay lumilitaw na nagtataglay ng sama-samang katalinuhan at inaayos ang kanilang mga pag-atake ng may katumpakan. Sinusubukan ng Spider-Man na pigilan sila, ngunit ang kanyang lakas at liksi ay tila hindi sapat laban sa bagong banta na ito. Samantala, sa isang lihim na laboratorio sa ilalim ng lupa, isang baliw na siyentipiko na nagngangalang E A. Arachnos ang nagpahayag ng kanyang plano. Nag-eksperimento siya sa isang bagong anyo ng buhay, pinagsasama ang I N ng isang insekto sa isang radioactive substance. Ang kanyang layunin ay lumikha ng isang hindi mapigilang hukbo na magpapasakop sa sangkatauhan. Ang Spider-Man, pagkatapos ng matinding pagsisiyasat, ay natuklasan ang koneksyon sa pagitan ni A. Arachnos at ng Scarlet Creatures. Siya infiltrates sa ilalim ng lupa laboratorio at confronts ang baliw siyentipiko sa isang mahabang tula. Ang pugad ni A. Arachnos ay isang maze ng mga lagusan na pinamumugaran ng mga iskarlata na nilalang. Sa panahon ng labanan, napagtanto ng Spider-Man na ang Scarlet Creatures ay sensitibo sa mga high-frequency na tunog. Ginagamit niya ang kanyang mga kasanayan sa akrobatiko upang lumikha ng mga sonic vibrations na nakakagambala sa mga higanteng insekto. Gayunpaman, si A. Arachnos, na nilagyan ng protective suit, ay nagpapatunay na isang mabigat na kalaban. Sa isang kritikal na sandali sa labanan, naglabas si A. Arachnos ng bagong alon ng mga iskarlata na nilalang, kahit na mas malaki at mas malakas. Natagpuan ng Spider-Man ang kanyang sarili na na-corner at tila nasa bingit ng pagkatalo. Ngunit nang tila nawala ang lahat, isang napakatalino na ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Sa pag-alala sa kanyang mga pag-aaral sa biology, napagtanto ng Spider-Man na ang mga iskarlata na nilalang ay may mahinang bahagi, isang glandula sa kanilang mga ulo na gumagawa ng sangkap na nagbibigay sa kanila ng kanilang iskarlata na glow. Gamit ang kanyang webs, nagawang maabot ng Spider-Man ang gland at sinira ito kasama ng ilang higanteng insekto. Dahil sa pagkawala ng kanilang pinagmumulan ng kapangyarihan, ang Scarlet Creatures ay nagsimulang manghina at tuluyang mamatay. Si A. Arachnos, nang makitang bumagsak ang kanyang nilikha, ay nagtangkang tumakas, ngunit pinigilan ng Spider-Man at ipinasa sa mga otoridad.
Gayunpaman, ang kinalabasan ng labanan ay nag-iwan ng marka kay Peter Parker. Napagtanto niya na kasama ng kapangyarihan ang malaking responsibilidad at palaging may isang taong handang gumawa ng pinsala. Nagpasya siyang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa genetika upang mas maunawaan ang mga eskarlata na nilalang at maiwasan ang mga banta sa hinaharap. Samantala, si E. Arachnos ay nakakulong sa isang maximum security prison. Gayunpaman, bago siya dalhin sa kanyang selda, ibinulong niya ang isang pangungusap na nagpapanginig sa Spider-Man, "Hindi lang ako ang naghahanap ng kapangyarihang ito." Napagtanto ni Peter Parker na maaaring hindi pa tapos ang banta ng Scarlet Creatures. Maaaring may ibang interesado sa kanyang pananaliksik at subukang gayahin ang kanyang mga eksperimento. Alam ng Spider-Man na kailangan niyang maghanda para sa anumang pangyayari. Lumipas ang mga araw at ipinagpatuloy ni Spider-Man ang kanyang buhay bilang Peter Parker. Ngunit sa likod ng kanyang isipan, naroroon pa rin ang anino ng mga eskarlata na nilalang. Alam niyang hindi matatapos ang kanyang pakikipaglaban sa kasamaan at palaging may mga bagong hamon na haharapin. Ang Spider-Man ay gumigising tuwing umaga na determinadong protektahan ang lungsod na mahal niya. Sa kanyang kasuotan at kanyang mga pagpipinta, siya ay naging isang simbolo ng pag-asa para sa lahat ng mga mamamayan ng New York. At kahit na may panganib sa bawat sulok, laging handa ang Spider-Man na harapin ito.